So, sinuot na niya yung support.
Akala ko kanina minassage ko siya. Nahata ko yung buong tuhod.
Tumigil muna kami dahil nasira ho ang aking sapatos dahil gamit na gamit. This is it, guys. Uh, dito na kami sa training. Medyo late kami.
Medyo.
Medyo lang. Mga five minutes late.
If you're running in the Sydney Marathon and are in the green group, please use Crows Nest Station.
Pero may mga kasabay pa rin kami late. Pagdating namin doon, dire-diretso na.
Red or orange groups, please use Victoria Cross Station.
Ready ka na?
Basta, kalma lang.
Kalma lang.
Kalma lang.
Kalmado lang ako.
Ah.
Medyo. Good morning, Sydney, Australia. <laughs> Siyempre, kinakabahan kami.
Sorry, sorry.
Medyo late tayo. Mukhang nagsimula ng race pero habol ho tayo. Kaya mag-alala. May iba tayong kasama mga kababayan natin na late din. Siyempre,
Sorry, I'm really quiet, guys. I'm just really <laughs> going through a lot of anxiety right now.
si Rick kinakabahan. Huwag kang kabahan. Normal. <laughs> Hindi, biro lang. Uh, anyway, itong uh, Sydney Marathon po, compared to New York and do sa London, ito kasi may cut-off time. So, isa rin yan sa nakadagdag sa atin. Hindi ito parang recreational lang na anytime you want.
At saka ito, maraming paakyat pababa na hills.
Ito, paakyat na kagad.
Ito, <laughs> nag-hiking kami ngayon. So, medyo mas challenging talaga siya. Tsaka kailangan naming bilisan.
Hingal na. Hindi pa nag-uumpisa, hingal na. Huwag kayong mag-alala. Tibay ito.
But we can do it.
Lagi kong sinasabi, puso lang ang magdadala dyan. Kung gusto mo mangyari. At alam mong kaya mo, tapos na kagad ang laban sa utak. Sa utak pa lang, tapos na yung laban eh. So, kita-kita po tayo sa finish line.
Alright.
Para sa inyo mga kababayan. Laban Pilipinas! We thought we are late, but we're here. Kasama pa. We made it right in the nick of ano.
Made it! I'm calm na.
<laughs> Yay!
<laughs> I'm calm now.
Let's do this. Oh.
I'm okay now.
Kalmado ang yeah.
Okay.
Uh, mga pa, medyo ano naman tayo.
Yan. Forma before anything.
Oo, pinaka-importante yung forma.
The most important part.
Malate ka na, wag lang yung forma mo.
Wait, wait. Shades reveal. Pahold.
Shades reveal, okay.
Shades reveal. Okay. Okay.
That's what we're talking about. <laughs> Okay, Laban Pilipinas.
Boom!
Nakita niyo yan?
Oh my gosh, I need to blow my nose. It's so cold.
Hindi ready yan. As usual, kami po yung pinakahuli. Kung nakikita ninyo, nag-uumpisa na sila. This is our group three, batch three. Ready ka na ba, Boo?
We're just blowing our nose.
Uh, blowing nose muna.
Don't mind.
Don't worry.
<laughs>
Yun yung fourth batch. Kami po, yung third batch. This is the third batch of Group Orange. Pero kami pinakahuli. Pero hindi tayo magpapahuli. Gusto natin underdog palagi. Sa dulo tayo. Let's do this! Boo! Are you ready? Ano yung pinaka...
Kami yung pinakahuli, but let's do this.
Ayan na.
Game time.
Slow jog, let's relax.
Slow jog, slow jog muna, relax. Masyadong excited. Outfit check, outfit check, outfit check.
Check. Napakaangas, tol.
Outfit check. Para sa inyo to. Let's do this. Pacing lang, pacing lang. Pacing lang. Medyo malamig. Kaya natin to. Yay! Go! First bridge. How you feeling? Kumusta ka?
Kakasimula pa lang.
<laughs> Normal.
So, normal.
Ganda po ng bridge dito. Tatawirin natin itong unang bridge ng Australia. Ganda oh. Yeah. This is it. Sure kita po. Una ka.
Two kilometers! <laughs>
Two kilometers. Sisiw.
O, di ba may update na kayo agad?
Panis!
Two kilometers pa lang. forty to go! <laughs> Woo! Tinakbo ko na ito nung isang araw eh.
<laughs>
Ang ganda dito sa gitna!
Para doon sa basher, oh, na runner. Sige, ikaw na runner. Basta sa amin yung dating. Panis! <laughs> Dito guys, oh. Andito na po tayo sa tunnel.
Let's do this! How cute!
All I do is win. Okay, after the bridge, andito na po tayo sa tunnel.
Saan?
Oh. Oy! Oy, mga kaibigan namin! Si Daniel at si Ana. Ano ang gawin kayo? Tatlo? Third, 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 third kayo?
Ha? Oo, oh,
Ang lalakas nyo. Mga Pilipino po na taga-Australia andito. Balot na balot. Ayaw magpa-araw, oh. Ayan, oh. <laughs> Oy, ang bilis, oh. Hindi mang iwan.
<laughs> Mga sanay na sa lamig, oh. Six kilometers.
Six na?
Oh. Magsilabog tayo. Wow. Saan na tayo, Brad? Where are we?
Harris Street, going to Chinatown.
Oh, papunta na tayo Chinatown, no? Ay! Pinoy! Sir! Yeah! Rhian in the house! Yeah! Keep going! You go, mate. I love you! I love you!
Love you.
<laughs> Thank you! Power up! Let's do this! Laban Pilipinas!
Hey, you're winning.
You're winning! <laughs> Yan ang kailangan namin! <laughs> Maingay! Yung simula kasi medyo tahimik. So, medyo kulang kami ng energy. So, yung mga tao talaga nagbibigay ng lakas para sa amin. Music, people, our family, and of course, bansa natin, Pilipinas. Hindi tayo pwedeng mapahiya. Hindi sarili isipin mo, kundi iba. Mas lalakas ka.
Let's go to the beach, eat, Let's go get away.
Hey! Hey!
Have a drink, drink, grab a Bud Light.
Hey!
Let's get stoned.
Oh! Bumibilis ang pacing ng aking mahal. ten K! ten K na po! <laughs> One fourth pa lang.
Yeah, nearly one.
Pero ten K malapit na, konti na lang po. Punta na tayo doon sa ilalim ng tulay. Let's go. Yeah! Yeah! Keep going! Finish line! We made it! Let's go, Philippines! Pilipinas! Filipino! Yeah! I can hear them. Ito, mga kailangan namin pampagana. Yan! Sounds! <laughs>
Hindi sila ma-hip-hop dito, no?
Hindi. Yeah! Okay lang. Basta may sounds.
Wasn't the spring. Alright. twenty-one kilometer. Paano, ano? Halfway. Oh. Masakit na yung tuhod pero tuloy-tuloy.
Grabe, no?
Mga papunta, tayo pabalik. May konting allowance tayo. Nauna na tayo ng konti sa kanila.
Parang nahatak ko siya eh.
Tuhod. Kanina po sumasakit ang tuhod namin. Uh, lagpas twenty-three kilometers pero okay pa kami. Yung tuhod namin bumibigay.
<laughs> Akala ko kanina minassage ko siya.
So, sinuotan niya yung support.
Nahatak ko yung buong tuhod.
Ganito bro.
As in, nagagalaw ko na eh.
Oh shit.
Hindi, binaba ko na lang kasi masakit.
Oh shit. Problema to pero kaya pa?
<laughs> Okay lang. Ah, tapusin natin.
Tapusin natin to.
Ayan.
You guys good?
Yeah, thank you.
Yeah, yeah. Thank you so much. Kaya to. Konti na lang to, kalahati na lang.
<laughs> Kalahati pa.
What a motivation. Part naman to. Pambuhay lang. Parte to. Hindi masarap ang tapos nito. Hindi ka, hindi ka nahirapan.
Kaya si six thirty.
<laughs> Kilometer twenty-eight. fourteen kilometers to go. <sighs> Nauna na po si Rhian. <laughs> Nauna siya kasi naghanap siya ng toilet. Ha, buti pa yung mga lalaki kahit sa gilid-gilid pwede. Ha, pero actually, sakit na ho yung tuhod ko. Left and right na tuhod. Hindi pa ako pagod pero yung tuhod pagod na. So, fourteen kilometers to go. First time kong magkakaroon ng uh, may hinahabol <laughs> na oras. Dati for fun lang, for charity. Ngayon may time limit. So, habulin natin. Ayun yung pacer. Medyo nasa likod na ako pero habulin natin. Laban Pilipinas. Nasira ho ang aking sapatos dahil gamit na gamit. Bumigay na yun oh. Bum- bibigay ang sapatos pero hindi kami bibigay. <laughs> Kita-kita tayo sa finish line. Eh. Ayan na sila. Mga Aussie. Yes! That's what I'm talking about. Yeah! Batang Sampaloc. Kilometer thirty-three. nine kilometers to go. Tapusin na natin to. Kunti na lang. Pito! Seven na lang! Seven kilometer!
Ouch.
Sakit na.
Ooh, I'm limping.
Konti na lang, bro. thirty-six kilometer. Ilan na lang? Six more.
Six more.
Six more.
I'm limping.
Okay, okay, okay.
So,
Bigay na po ang tuhod niya, pero tuloy pa rin.
we'll skip it. <laughs>
Ganyan ang takbo. Pag injured, pero tuloy. Kaya?
Kaya.
Kaya. Anong tawag dyan?
Hindi ko alam, it's skipping.
The Riri run?
The Riri shuffle.
The Riri shuffle? Riri shuffle mo? <laughs> Hindi kaya, okay.
Eh, kaya. Hindi, hindi ko kaya tumakbo.
Ah, hindi kaya tumakbo. Magre-reshuffle tayo. Yeah! Yeah! Running with pride! Dito tayo sa mga kababae. Magsaya tayo. Konti na lang! Konti na lang. Konti na lang. Go po! Last five kilometers na, but uh, bago matapos ang race, gusto ko munang i-flex yung aking girlfriend, ayun o, si Rhian. Doon sa harapan, nag-speed walking. Actually, bumigay na yung kaliwat kanan na tuhod ko. Pati yung sapatos ko bumigay kanina. Si Rhian, yung kanang tuhod naman niya yung bumigay. Medyo hirap siya tumakbo, pero ayun o, tindi, hindi bumibigay. Mas nauna pa kaysa sa akin. So, ano, matibay. Parang buhay lang, ano, doon makikita yung disiplina. Partida guys, may ano to, may uh, time limit. Hindi to katulad ng London tsaka New, sa New York wala kasi recreation. Pwede kang tumakbo dito, may sweeper. So, tayo pa naman yung sweeper at uh, mukhang makakatapos kami within the time limit. So yun lang, flex ko lang. Love you, boo.
Well done, everyone.
Yeah! Last kilometer! Sana lang!
Oh, there Roger is.
One kilometer to go!
There you go, Roger. I can see you now.
We can see the finish line. Ayun na, oh!
Got rid of the, uh, the ASICS. Well done. Congratulations.
Go, fish!
Nice work. Way to go. I hope you had a fabulous day. So have I. Well done.
Nakikita ko na, one kilometer, oh.
You only got one point three K to go. See that building? That's the finish line. You're there. You're there.
Thank you. Abot ka, boo.
Well done, team.
Ibang klase.
We've got about fifteen minutes to go.
Isa lang masasabi ko.
You guys will get home.
Tindi ng will mo.
Campbelltown Joggers, well done.
Bumigay yung tuhod ni Ri, pero hindi siya bumigay, oh.
One foot. <laughs>
Isang, isang paa na lang siya.
From the looks of things, I hope the chaos in Sydney has been okay today.
Let's finish this!
Sampa lang yan, pero
Well done, team. I know there's about a thousand of you working today. Sunday, hope they get good rates.
last water break.
A little bit for the hair.
Yeah. <laughs> Finish in style. Yun ang importante. Ganun talaga dapat. Oh. forty-one kilometer, kitang-kita.
Congrats, Boo! Hindi tayo na sweep! Boom! <laughs>
forty-one kilometer. May sweeper sa likod pero hindi kami naabutan.
That makes this my record time. <laughs>
For the record, ito po ang aming record time ni Rhian.
That's right!
Iba rin talaga pag may pressure, no, bro?
Oo nga. Kailangan din.
O pina pinapatakbo nila kami.
But, at least we're finishers. Yun yun eh.
Yeah. Yan importante. Importante! Tapos! Importante. Gaano ka kabilis, importante na tapos mo. Huwag kang bibigay.
Love it.
Huwag kang bibigay kahit masakit. Tuloy-tuloy lang.
Oh my gosh,
Well done. Almost there. Favorite niya, gummies. Reward mo yan sa sarili mo, gummies.
kami mo! Sarap! Oh my God, ang sarap!
Tapusin na natin to. Last kilometer, tatakbo na ho namin. Kita-kita po tayo sa finish line. May nakahandang sinigang!
I love that! <laughs> May sinigang doon! Hindi kaya ng ano.
Sige lang, Bu.
Sorry, can't bend my leg.
Okay. Konti na lang, Bu. May nag-aantay na sinigang. May nag-aantay na sinigang. Uy! Ano yun? Oh, are they ano?
Dito daw tayo.
Is that the finish line?
Ha? Hindi pa, hindi pa. Malapit na daw. Sa Opera House.
Okay.
Diretso lang.
I thought ito na yung finish line. Ano masasabi mo dito sa uh, Sydney Marathon experience natin? Ha?
Medyo nagulat ako sa level of challenge since
Up and down eh, no?
ang daming paakyat, pababa, ang sakit niya sa tuhod.
Sakit sa tuhod to.
And then with the time limit also,
May dagdag, dagdag na pressure, no?
I actually thought I would have an easier time because I prepared more. But, you know, at least abot. And I'm so grateful.
Pero actually, talagang, ito yung record time talaga na.
Yeah. <laughs>
Kita-kita po tayo sa finish line. Ilan? Ilan na lang?
Thank you. Konti pa. Hi, Boo. Congratulations.
<laughs> Congrats, Bubu.
Ah, oh, tapos namin yung Sydney Marathon. My third major marathon and Bubu second. Tapos, oh, di ba? Parang wala lang, Boo, no? Saan tayo mamaya? <laughs> Okay, para po ito sa operasyon ng ating mga kababayang may cleft palate. So, nakalikom po kami ng enough para makatulong. Matuloy-tuloy po yung charity na tinutulungan namin, yung Smile Train Philippines. Abangan niyo po kami pagbalik namin ni Rhian, dadalawin namin kayo. Tuloy-tuloy lang po itong advocacy na to. Every year, tuloy ang marathon namin. Tuloy ang takbo para sa charity. Tuloy ang takbo para sa Smile Train Philippines. Kita-kita po tayo sa Pilipinas. Para sa inyo to.